Nako-conscious ka na ba sa itsura ng tiyan mo? Naapektuhan na ba nito ang pang-araw-araw na pakikitungo mo sa ibang tao? Bumababa ba ang tingin mo sa sarili mo ng dahil dito? Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang mga tips kung paano mo tatanggalin ang mga bilbil mo sa tiyan. Pero bago yan, i-hit mo muna ang like, subscribe at share button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Simulan natin sa tip number 1. Sukatin ang iyong timbang at tiyan. Alamin mo muna ang numero ng iyong tiyan at timbang. Dito mag-uumpisa ang lahat ng proseso. Maaari kang kumuha ng isang notebook at dito ay i-record mo ang iyong bilang. Maaari mo din naman picturean ang iyong sarili para maging reference ng iyong progress kada linggo o buwan. Mahalaga ito syempre dahil ito ang magiging batayan mo kung epektibo ang mga ginagawa mo at maging inspirasyon na din para magpatuloy kung may nakikita ka ng progress sa iyong ginagawa. Tip number 2. Umiwas sa asukal at sugar-sweetened drinks. Ang mga pagkain may sobrang asukal ay masama sa iyong kalusugan. Ang pagkain ng ganitong klaseng pagkain ay maaaring makapagpabigat ng inyong timbang. Ayon sa pag-aaral, ang asukal ay may masamang epekto sa iyong metabolism. Madaming pag-aaral ang nagsasabi na ang sobra-sobrang asukal, lalong-lalo na yung mataas na dami ng fructose, ay maaaring makapamuo ng taba sa paligid ng iyong tiyan at atay. Kapag madami ang kinakaing asukal, ang iyong atay ay nasosobrahan ng fructose at napipwersa itong gawing taba. Madami ang naniniwala na dito nagsisimula ang masamang epekto ng asukal sa kalusugan ng tao. Tip number 3. Huwag uminom ng alak o alkohol. Ang alkohol ay mayroong health benefits sa maliit lamang na pagkonsumo, pero masyado itong mapanganib kung madami ito. Ayon sa pag-aaral, ang sobrang alkohol ay palalakihin ang iyong tiyan. Ang sobrang alkohol ay nagpapataas sa iyo ng risk na magkaroon ng central obesity, ang sobra-sobrang pagkaimbak ng taba sa iyong baywang. Ang pagbabawas ng pag-inom ng alkohol ay maaaring bawasan ang sukat ng iyong baywang. Hindi mo naman kailangan tanggalin ito agad-agad ng lubusan, pero ang pagbabawas ng pag-inom nito sa isang araw ay maaaring makatulong. Tip number 4. Kumain ng high-protein diet. Ang protina ay isang napakahalagang sustansya para sa weight management. Ang isang high protein intake ay pinatataas ang isang fullness hormone na siya nagpapababa ng ganang kumain at nagpapabusog sa isang tao. Tinataas din nito ang metabolic rate at nire-retain ang iyong muscle mass habang nagbabawas ng timbang. Madami din nagsasabi na ang mga taong kumakain ng mas madaming protina ay may mas konting abdominal fat kumpara sa mga kumakain ng konti.
Tip number 5. Bawasan ang iyong stress level. Ang stress ay nagpapalaki ng tiyan ng isang tao dahil nagsisimula itong i-trigger ang iyong adrenal glands na maglabas ng cortisol na isang stress hormone. Ayon muli sa pag-aaral, ang mataas na cortisol level ay tinataas ang gana o appetite na siyang magreresulta sa fat storage. Para mabawasan ang taba sa tiyan, i-engage ang sarili sa mga pleasurable activities na makakaalis ng stress. Ang pagpapractice ng yoga o meditation ay magandang paraan. Tip number 6. Kumain ka na mas madaming prutas at gulay. Ang mga prutas at gulay ay maaari magbigay ng complex carbohydrates na masustansya, isang low-calorie alternative sa mga refined carbohydrates. Ang prutas at gulay ay nagdadagdag ng fiber sa diet. Ang fiber ay nakakabawas ng risk ng type 2 diabetes, isang kondisyon na konektado sa pagkakaroon ng overweight at makakatulong na i-regulate ang blood sugar. Tip number 7. Uminom ng madaming tubig. Kung gusto mo maging epektibo ang iyong lower abdomen exercise, kailangan mong uminom ng madaming tubig. Kung iinom ka ng tubig bago kumain, mapapabilis mo ang iyong weight loss kaysa sa diet lamang ang gagawin mo. Kaya, ang pinakaunang hakbang para mawala ang bilbil at taba sa tiyan ay ang pag-inom ng tubig. Kahit na magdagdag ka ng pagkonsumo ng 1 litro ng tubig sa isang araw, makikita mo ang improvement nang hindi mo binabago ang iyong diet. Alam mo ba na ang pagkonsumo ng 500 ml ng tubig bago kumain 3 beses sa isang araw ay magpapataas ng iyong energy expenditure ng 30%? Tip number 8. Matulog ng sapat. Ang pagkakaroon ng hindi sapat na tulog ay maaaring i-activate ang iyong hunger hormones at lalo kang manabik sa mga pagkain tulad ng pizza at ice cream. Uubusin din ito ang iyong energy para mag-exercise. Kung ikaw ay kumakain at nag-exercise para labanan ang mga bilbil mo sa tiyan, suportahan mo ang iyong efforts ng sapat na tulog. Iyan ay 7 hanggang 9 na oras na tulog. Tip number 9. Kumain ng healthy fats. Kung gusto mo na matanggal ang taba sa iyong tiyan, kumain ka dapat ng taba, yung tamang taba. Ang pagdadagdag ng healthy fats sa form ng monounsaturated at polyunsaturated fats ay maaari magpabusog na sa iyong pagkain. Ang mga fats na inirerekomenda na i-boost mo na may unsaturated fats ay ang tulad ng olive oil, nuts, avocados at eggs na nakakatulong sa iyong kabusugan habang nagbibigay ng madaming health benefits kapag kinakain ng moderation.
Maaari mo mapataas ang pagtitake mo ng healthy fats sa pamamagitan ng pagdadagdag ng chopped avocado sa iyong salad o kaya naman ay ang pagkakaroon ng konting peanut butter sa iyong post-workout snack or smoothie. Tandaan lamang na kailangan mo lamang siyang i-enjoy ng moderation dahil ito pa din ay calorie dense. Tip number 10. Kumain sa tamang oras. Kung busy ka at nalilipasan ng gutom, mapapalakas ang iyong kain. Maaari ka pang magkasakit kung ito ang madalas na iyong ginagawa. Tip number 11. Mag-exercise. Hindi mo naman kailangan magpakapagod dito araw-araw. Kailangan mo maglaan ng 3 hanggang 4 na araw kada linggo. Ang 30 minuto hanggang isang oras na pag-eehersisyo ay sapat na. Mag-research sa YouTube ng mga videos na maaari mong gayahin. Mag-focus ka syempre kung paano mo pagtitibayin ang muscles mo sa tiyan. Maghanap sa YouTube at Facebook ng mga exercises para dito. Tip number 12. Magkaroon ng tamang tindig. Tumayo ka ng tuwid. Iyong mapapansin na kapag meron kang tamang postura, hindi mapapansin at liliit tingnan ang iyong tiyan. Huwag kang maging kuba sa iyong pagtayo at pag-upo. Sanayin ang sarili sa tamang postura. At yan ang mga tips kung paano tatanggalin ang bilbil sa tiyan. Hit like, subscribe at share button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Kung hindi mo rin naman nagustuhan ang video na ito, pwede mo rin namang i-dislike. Maraming maraming salamat po sa panonood.